Ito pa, oh. Ang ganda. Ay, ay. Sa laki ng rose. Oh, mo. Kahapon nakita ko to. Hindi pa sa ganyan ngayon, oh. Ganyan dito sa tabi. Yan. Tapos ito. Tapos ayun yung isa. <laughs> Makibuy. Oh, dyan ka pa talaga dumaan kung saan ako. Talaga to. Ay, ang ganda, no? Ano siya? Lima, lima. 5P. 5 sila. Yan, ang cute. Gusto ko talaga yan. Gusto ko talaga yung rose na yan. Ayan dito, guys. Oh. Ayan. Tapos andun sila, oh. Andun sila. Ayan. Naglalakad kami ng aming aso. Kaya nakita kami ng mga rose. Yan. Yan din. May dito sa paligid niya. Meron din mga tanim. Okay, yan lang. Ganda dito, di ba? Oh.